Okay na yan? Ready na?
Kita ko sa baba.
Ready na?
Wala na yan! Yung camera!
Isa pa, isa pa.
Pa, nagbibisi na. Oo.
Ay. Parang Superman eh.
Oh, isa pa, isa pa. Sige pa, sige pa.
Napagod ako.
Teka, last shot.
Buti sana ako
Oh, yala, yala, yala.
Alam mo, anak na.
Ang tagal ng camera.
Si CJ nasa likod kaya.
Yung
Kita yung si CJ nasa likod kaya.
Ang tagal,
Dalawa yung nasa harap, akong payat yung nasa likod. Kita lang yung hawak ko, hiningal ako.
Sana ako nakakapayat tong ginagawa niyo sa akin.
Ay, hindi pa ba tapos yan?
Ako yun.
Uy, mas wala na kayo, di kayo.
O, ikaw na, tagay mo na. It's your turn. O, sila rin ang anak dyan.
Pagod ako din. Pagod ako. I-upload din.
Uy, Bet. Tama na.
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Tapos na! Tapos na! Tapos na eh! Isa pa! Wala.
Nakakatawa doon, yung tawa ni Bob na may ganun, hindi naman siya sinasadya yun eh, talaga nagganon siya.
Oo, kanina.
Para hindi nakakahiya. Tao, mama.
Ah, sige na, game, game. Drama na, drama, drama.
Tumawa siya, napabigla,
Drama daw, drama.
Drama. Yan si Tol CJ.
Sasayaw ng
Mahal yan ah.
Wala rin.
Ah, sakit.
<laughs> Go, go, go. Kending, kending, kending ka nga.
Pagdating dito, drama, drama.
Drama. Go.
Ay, drama ba?
Kasi drama yung music natin eh.
Parang ano, no? Parang MTV lang, no?
Hindi niya kaya.
Parang MTV lang.
Yan, ayan.
MTV.
Ikaw, bigyan mo naman siya. Kaya tingnan mo.
Pinatutbrush niya yung barbecue.
Pag mo dikit yung suso mo sa ulo ko, nakakapakiramdaman ko yung Ay, dikit eh. Talagang dinikit mo yung ganun sa ulo ko.
Yung pinapakiramdaman mo.
Yung utak niya nararamdaman ko.
Lumayas nga kayo, mawalang galang na nga sa inyong tatlo.
Ay, bastos din yan eh, no?
Ngayon, panda.
Siya lang mag-isang madalas pa.
Ay, picture! Ay, ay, picture.
Ano picture? Tapos na.
Kayo na kayo nagpicture. Paano naman kami dito?
May ang sakop na kayo dyan.
Ah, ayun na. Wag. Hani ko, itabi mo, itabi mo.
Hindi naman kayo tuloy sila.
Kasama.
Hindi, hindi kasali si bro.
Kasama.
Ako. Ay, kasali ka. Ba't di mo agad
Tapos na pala yun. Wag. Wag.
Uy, baka pangit ng kuha ko yun. <laughs> Lalaki ilong ko.
Ani, ani. Ani.
Tapos may kulangot. Honey, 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 ako to.
Okay na yun, may laman.
Andito ako, honey. Honey.
Si Bob, kunyari lang yung kanina. Pero, <laughs> para di niya mahalata.
Ganun ba siya magilit?
Hindi naman.
Mas grabe na. Gusto niya parinig ko? Naka-record kaya?
Huwag na nakakahiya.
Sa cellphone ko. Eh, ayaw niya maniwala nung una. Kaya ni-record ko.
Yung labi mo. Yung labi mo.
Puso ba yun?
Sabi nga niya,
Honey, tagay mo na to nang tayo matapos-tapos na.
Kaya nga.
Nakakatulog nga daw siya, nag